Iba't ibang aktibidad naman ang idinaos sa pagdiriwang ng Chinese New Year sa Davao City. Indikasyon umano ito ng magandang samahan ng mga Dabawenyo at ng Filipino-Chinese community sa lungsod. Yan ang ulat ni Regine Lanuza ng PTV Davao.
Dragon Dance at sari-saring mga pampaingay. Ganyan sinalubong ng Filipino-Chinese community at iba pang Dabawenyo ang Chinese New Year dito sa Rizal Park sa Davao City kaninang hating gabi. Ibinida rin ng iba't ibang Chinese schools ang kanilang talento sa kanilang performances. Ipinakita rin nila ang kulturang Chinoy dito sa lungsod. Hindi rin nawala sa nasabing aktibidad ang pagbibigay ng angpaw. Taon-taon nang idinaraos ng lokal na pamahalaan ang salubong para kilalanin ang Filipino-Chinese community dito. Pansamantala lang itong nahinto noong pandemya.
Chinese community nagpadayon og recover gikan sa pandemic, and hopefully this year magpadayon ang pag-recover ug paglambo sa ato economy sa Chinatown area.
Ayon naman kay Mayor Sebastian Duterte, importante sa Davao LGU na maipagdiwang ang Chinese New Year. Lalo't sumisimbolo ito ng bagong simula, kasaganaan at magandang kapalaran. Ang sabay na pagsalubong sa bagong taon ay nagpapakita rin umano ng magandang samahan ng Dabawenyo at ng Filipino-Chinese community ng lungsod. Pinasalamatan din ito ang naging kontribusyon ng nasabing komunidad sa kaunlaran ng Davao City.
The Chinese community here in Davao City has long been an integral part of our cultural landscape, enriching our city with your customs, values, and traditions, and contributing to the growth of our city. And for that, we thank you.
Ayon naman sa City Tourism Operations Office na si Jennifer Romero, naging masaya at payapa ang pagdiriwang ng Chinese New Year. Siniguro nila na magiging makabuluhan ang pagsalubong lalo pat ngayon lang ito naulit pagkatapos ng pandemya. Malaki rin umano ang papel ng Filipino-Chinese community sa pag-promote ng lungsod sa mga turista.
We always kanang celebrate the significance of our Filipino-Chinese community. Dako kay nila nin celebration.
Samantala, bukod sa aktibidad ng lokal na pamahalaan, may kanya-kanya ring gimmick ang ilang establishmento ng lungsod bilang pagdiriwang pa rin ng Chinese New Year. Regine Lanuza para sa Pambansang TV ng Bagong Pilipinas.